Ayan. Puno yung bahay mo na.
4, 10, 11, 5.
Dito sa hulo kasi ito. Kasi may mga...
Ulit tayo sa Bataan. Sa Bataan lang pala sila sir. Akala ko Pampanga.
Tapos, tsaka gusto ko, pagka nag-deliver kayo sa Bataan, makita niyo
11.5.
Oo, 11, 5.
yung ano.
Oo, nak- nakadalawang beses kami nag-deliver.
Ay, hindi na, wag na. Baka mamaya mahalan niyo pa kami.
<laughs> Hindi naman, sir.
Eh, hindi, ang point ko doon, makita niyo yung bougainvillea.
Hindi naman, sir. Pag nag- alam mo, sir, sa totoo lang na naman.
Oo na, okay pa sir yung mga bougainvillea.
Kahit naman sabihin mo, yan.
Oo, kailangan niya yan. Documentary niya sa school yan eh.
Ayun.
Ayun, oh.
Tatlo yan sila dito, sir, eh.
Talaga.
Nang, tutulong ako nang hawakan mo dito nang.
Tatlo sila kay GT. Ha?
Mm.
Tutulong mo dito, hawa, hawak ako.
Scholar ba siya GB din naman eh?
Tutulong ako, hawakan mo dito.
Oh, tulong. Tulong mo.
Ah, GB ako na.
Dito mo iharap parang imo ilaw suga na napit
Akong tutulong.
Hindi, kaya ko siya, ano ba, pang picture ulit?
sa um, na kamera.
Kaya ko to. Alam ko pang picture ulit.
Kaya ko din yan. Bubuhat na nga ako ng ano eh.
Ayun na lang siya, oh. Yun na lang. Yun na lang.
Ay, ito, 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 ito,
Yan na lang.
Yung
ito, ito.
Yan na lang, yan.
maliliit, yun.
Hindi, pero kailangan maunang na yung malalaki.
Ayun, mamaya na, be.
Tama na.
Ayun doon. Pala ako sa likod.
Kaya niya yan, malakas yan.
Ay, si, si, yakang-yaka na ni GB yung ano.
Oh, dali mo itong listahan. Kaya niya yan. Ayan oh, sige.
Yung listahan din sa inyo, ma'am. Kunin niyo rin po.
Oo, oo, oo.
Yung listahan ko nasaan?
Andito.
Abot mo na ngayon dyan.
Wala namang mga ano.
Hindi ko na ate matatandaan yung mga pangalan niya. Basta.
Saglit lang, pwede, hindi ka muna maglagay ng mga ano.
Ay, yun. Di mo kinuha yun?
Sabi
Iuna niya yung ano. Hindi, iuna niya yung mga...
Yung malaki huli na lang yon.
Oo, hindi.
Oo. Diya- Hindi, i- singitan
Puro, ah, sige, bahala kayo.
Kasi po, ha?
mo ng ganyan, be. Singitan mo ng ganyan sa mga mga box na na paso.
Ay, yung maliliit.
Wala na eh.
Wala na?
Wala na, kasi kita na akong sisingit niya, no?
Yan. Ganyan, para pag...
Ah, sige, bunso, yung maliliit na.
Ay, yung malaki muna.
Hindi.
May isa pa, ito, pinakamalaki.
Ay, ito pala, oh.
Ito pa, dalawa pa.
Pinakamalaki.
Oh.
Ilan ba yung malaki?
Ah, ihuli nyo na po yun.
Huli na yan.
Oo.
Yang malaki-malaki huli na lang kasi baka tumama dito.
Ito na yun. At saka hindi para magpantay.
Ay, oo.
Opo.
Ah, sige, ito yung maliliit. Pwede, pwede na.
Maliliit na.
Tawad na niyan to, binigay na to.
Sa gilid naman ang maliliit.
Pangit naman.
Uy, maganda. May tricolor yan, sir.
Oo, maganda ito, madam.
Ang lamig sa inyo.
Opo.
Diyos ko.
Lalo na po pag umaga.
Mamaya na ba?
Sige, pili na eh.
Ay, ba't ganyan nahulog?
Hindi, hindi ito.
Yung ano po yan, naputol po yan.
Sinama lang, doon yan galing.
Sigurado kayo ah.
Opo, yan yan. Sa Video
Dito yan, sir. Dito yan, sir.
Bibili tayo sa labas. Ay, eto pala.
ah, oh, dyan sa pink na yan.
Ito, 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 maganda.
Nagtaka tuloy si...
Na, na ano ako ay?
Nagulat. Nagulat.
Tapos mo na yun doon.
Ano yan, Jig?
Ganda.
Ano yan, naglalagay ka ng pangalan?
Ay, di dumidikit yung tape.
Ay, hindi nagdidikit.
Hindi dumidikit.
Hindi, basa.
Basa.
Hindi, pwede naman ako matanong ni sir pag ano na.
Hindi na. Hindi na namin alam yung pangalan niyan.
Wag na daw, an.
Basta bougainvillea tapos.
Sige po, basta tangkay po, idikit ko na lang.
Sige lang po, eh, sige na, para ano an.
Ano, baka natanggal yung tangkay.
Hindi po.
Hindi?
Hindi
Hindi, doon yun.
Oo.
Nakita ko.
Oo. Kinabahan tuloy ako eh.
Doon po yun. <laughs> Sabi, sabi, nilagay ni Ana. Bigay lang ni Ana yun.
Babawi kami pagka, basta wag na wag pag ah, nag-deliver kayo sa Bataan, umano kayo.
Tama.
Tumawag lang kayo. Yun ate, yung number ko ngayon.
Opo. Opo.
Halimbawa,
Roger.
Yung kanina?
halimbawa, magdi-deliver kayo bukas, tumawag kayong gabi.
Roger. Para magre-ready
Ah, oo, oo, oo.
Para yung adobo
kami, magluluto
Oo.
magawa.
si Abay.
Ay, sige, sige.
Ay.
Ano yan? GB?
Oo.
Ilal ang ilala. Oh, sige, ma'am.
Magpayong ka ba eh? Hindi na. Ito ba alam ko? Ganda, nakakatuwa.
Ah, atin ba lang yung
Ihi muna tayo bago.
Oo.
didikit?
Be, kailangan to, be.
Di na doon lang top love sa labo.
May kwan, be, ha? Tama na siguro yan. Idikit mo na to, be.
Ha?
Idikit mo na to. Kasi,
Bangga siya dito nang.
Babangga siya dito sa taas, oh.
ah, sige. Pero kailangan mo kasi may, may mga ano, may mga kwan sa gilid. Kaya kung hindi, mag-ano yan.
Ay, oo, nag-iisa na lang.
Ano yan? Ah, pe- bambino na ano,
Matutumba.
Be, mabangga siya dyan, mabangga.
variegated. Babangga nga.
Wala na, atras siya ako kasi wala ka na pang tapal daw, maliliit na to.
Dapat si Jinky Pacquiao, gaganda ng bougainvillea niya.
Tre- ano, eh, ang klima po kasi doon iba dito.
Ha?
Yung klima po doon sa amin sa Mindanao, iba po kaysa dito. Doon po pag umulan, hindi katulad dito na pag umulan, dalawang buwan na dire-diretso.
Saan doon?
Hindi sa amin doon ganyan.
Madalang umulan doon, ano?
Opo. Uwi po ako, sir. Thank you po sa pagbili ha, kasi may pamasahe ako.
Kailan?
Sa 16. Hindi namin sila. Kasi sir, simula po na pinanganak ko si Jan, hindi pa po ako nakauwi.
20 years, sir.
At isama ko po sila.
Oo.
Yung pantay.
Mm.
Silang dalawa.
Wait lang, wait lang ate.
30 years?
20 years.
Opo, opo ma'am. Simula po na pinanganak ko.
Salamat sa Diyos. Tsaka iba yung pamilya.
Ay, opo.
Mm.
Sabi, kasi umuwi po yung lahat ng kapatid ko po, yung nasa Taiwan, lahat-lahat. Kaya sabi nung itong kapatid ko na isa, sabi niya,
Last na. Oh. Lapit na. Ako na ta.
Baka may naiiwan pa ah.
ah, habang, habang, di ba magkita-kita kami lahat ng magkakapatid.
Gabay ko
Oo.
Oo.
Wait lang, GB.
Ah, sige yan.
Mamaya na yan, ta. Saglit lang. Ito muna.
Sige.
Magtulong, tulong, tulong, tulong kayo. Pwede naman pag-akyat, tulong, tulong.
Oo.
Tulong kayo.
Oo, hindi ko talaga to kaya.
Siguro naman, yung sulat ko, naiintindihan naman niya. Di ba po, dinikit ko na lang po dun sa may,
Dalawa tayo doon.
Magtabi kayong dalawa, tabi kayong dalawa.
ano, variegated na tape.
Yung pangalan?
Opo. Basta po na nakita niyo po yung tape.
Teka, saan ka uupo dyan?
Wait lang, wait lang, usog lang,
Ped!
Ay, lagyan niyo na
Ped!
usog lang, usog lang,
upuan to.
Hindi po, sa
usog lang.
Dito si ano, Ped.
kanila na po ako sasabak.
Hindi makita si ano, baliktaran kayo para makita siya.
Tatanggalin ko yung ano, tanggalin niyo muna yung ano. Yan.
Yung ano, yung cart.
Yan.
Ah, tulong.
Saglit lang po. Ayan.
I- Ikata, baka mamaya magano ha.
Ate Kapin ako, Ate
Ma- ay,
Ano?
Kapin.
hindi marunong si ano, baka mababali niya sa taas.
Ate, paano kahit na hindi natatanggalin yung ganito?
Si ano?
Wait
Ana ha?
Ako na, ako na, ako na, ako na.
lang, wait lang, wait lang. Ako na lang, ako na lang, ako na lang, ako na lang.
Yan na.
Ako na.
Yung plastic.
At hindi na tatanggalin tong plastic.
Wag muna ngayon.
Tabi kayo dyan, tabi kayo dyan.
Pag umuulan yan, ti- inaano namin yan, inihiga.
Ah, opo, kasi po ano eh.
Ah, okay.
Ba't di nyo tinulungan yun?
Hindi po.
Hindi po, ako na po, para sigurado.
Ano po, may nahirapan po siya, madam.
Mas mag-aalanganin pa siya eh.
Mas nahirapan siya pag, ano, pagbuhat namin.
Opo.
JB, JB sa taas, itumba mo, itumba mo. Ma, yung puti, idadali sa
Yung sa taas, ah, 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 ah,
Sige, sige,
bubong.
mababali yung sa taas.
sige.
Sasabit.
Sasabit.
Nasabit siya, saglit.
It, kaya nga itumba mo konti.
Iliko mo dito, babe. Paliko mo. Sige pa. Sige pa.
Diba?
Ah, tapos tulak.
Yan.
Ganon din ang pag ano nyo mamaya pagka nag ano kayo sa pagbaba.
Ay, sakto pala.
Hindi, bukas na namin ibababa yun.
Hindi, ganon din ang pagbaba nyo para hindi maano.
Bukas na lang. Yun, ayos na.
Sasakto lang.
Ah,
Be, kahit hindi, hindi- kahit lagyan mo ng ano, be, lagyan mo pa. Di ba, sir, sa SBMA naman kayo dadaan, sir, no?
Hindi na.
ah, ah.
Hindi naman sa sigsag, di ba?
Hindi.
Sabi, maganda yun.
Hindi na, ayos na. Ang bigat yan, sa tingin mo ba atas pa yan?
Oh, hindi, hindi na.
Ito, to, to.
Di na, di na ata.
O yung, yung ano.
Baka maiwan.
Ito pa, naiwan.
Saan?
Saan din sa atin?
<laughs> Yung malaki.
Babalikan daw ni Sir yan.
Thank you, thank you, guys.
Ay, thank you, thank you, God.
Ay, ihi, ihi sila, ihi si madam nang.
Oo.
Ah, ihi ka doon.
So ayan guys, pauwi na siya sir. Sir, ingat po kayo.
Okay, salamat.
Ingat po. Babiyahe pa si sir sa Bataan.
Salamat.
<laughs> Opo, alas 7 na po ng gabi. Ayan. Ingat po kayo, sir.